Ang ginagawa mo, ma?
Maghanap ng ano, pera.
Hanap ng pera? Ay, ang dami niya na. Di ba yung pera?
Ibebenta ko ang pera. Bibenta.
Paano bebenta? Ito.
Huwag mong haluin yan.
Pera na yun, oh. Piso. Ayun, oh. Taapat, piso.
Oh.
Oh, alam mo dyan, dami niya, no? Iniisa-isa mo.
Perang ibebenta.
Ibebenta mo yung pera.
Mm.
Para magkapera.
Oh, bibilhin.
Ang gulo, ah. Ah, bibili yung pera.
Oo.
Ano yung hanap mo?
2006 daw.
2006.
Mm.
Sa ganito kadami.
Oh, wala eh. Puro, ano eh. 20,
Binibenta nila magkano?
1,000 daw.
1,000. Sa isang peraso.
Oo.
Wow. Dapat tinanong mo kung pwede ba yung ibang year. Kasi ang dami nito. Dapat binigay mo na lang to sa kanila tapos pinagpalit mo ng 1,000. Sabihin mo sila na magbilang. <laughs>
Sila na maghanap.
At sinabi mo sila na maghanap. Ang dami niya, no?
Oo nga, oh. Bundok na to eh.
Mm. Eh, hindi, ganito na lang. Pa-comment na lang natin sa baba pag may tumama kung magkano lahat ng yan, bigay na lang natin yan sa kanila.
<laughs> Sige.
<laughs> Payag ka. Ah. Pag halimbawa may tumama, oh, edi bigay <laughs> natin yan sa kanila kung magkano lahat yan. No?
Oh, sila maghanap.
Oh, eh sila na maghanap. <laughs> Tingnan natin kung tatama sila. Ang dami pa niyang halongkatin mo. Siguro abutin ka pa ng bukas dyan, no? Eto, mga to, nahanap mo na.
Oo.
Oh, mayroon pang mga ano, oh. Malay mo itong mga to.
Eh, dollar yan, oh.
Oh, dollar, oh, malay mo.
Mm.
Dala mo kay Boss Toyo, kay ano, Boss Toyo, yung bumili ng jersey ni, ano, Francis Magalona. Oh. To, oh, anong year to? 2001?
Huwag mo ihalo yan.
Wala ka bang mga 18, ano dyan? 18? Ito, dollar, oh.
19 yun. Huwag mo anuhin yung dollar. Hinihiwalay ko nga.
1995. Ba? Ito. Euro to, euro, oh. Euro. Euro cent. Ito. Ito, mukhang luma na to. 1807. Ah, tama ba? 1867. Mga 1887. Oh. Oh.
Oo, okay.
Pwede na yan. Benta mo kay Boss Toyo. Oh, ito ano to. So, naabutan mo pa yung mga ganito, mama? Mga sinaunang pera?
Mm.
Dati ang uso, yung 5 pisong papel. Meron bang pisong papel?
Meron na. Ay, wala.
Pisong papel? Ano naabutan mong papel? 5 piso. Dos na papel.
Dos.
Ah, may papel na dos? Hindi ko naabutan yun.
May dos.
Doon lang tayo sa 5 pisong papel. Kaso yung 5 pisong papel, pawala na yun. Naabutan natin. Yung 10, meron na rin. Sunod na magiging papel niya, 50.
50 pesos.
Tapos 100.
Mawawala na naman yung ano.
Yung tao doon, papalitan na, unggoy na daw. Gagawin ng mga hayop yung nakalagay.
Eh, mga hayop naman yun.
Eh, ano naman to? Ano naman to mga to? Ay, ako sa. Tumalsik to. Oh, so yung mga naghahanap po ng ano, ang tawag dito, sentimo? Sentimo ba to? Yes, sentimo. 2010. Wow, napakaganda. Oh, pwede nyo pong gawing hikaw. Pamain po, pamain. Pamain, 25 centavos. Oh, pa-comment po kung magkano lahat to. BARYA ni Mama tinatabi. Hindi niya na mabili siguro. Nahihiya ka mabili yan, no? Mabenta yan.
Kakahiya bumili ng coins. Ano ba yung 5?
Dapat siguro binabayad mo yan sa mga bus or jeep. Matutuwa silang magbilang niya. <laughs> Siguro hindi nila bibilangin. Bato na lang niya sa'yo, no? <laughs> Sige, sige, Nay. Libre na lang po kayo. <laughs> Sa inyo na po yan, tabi nyo. <laughs> Hindi niya tinanggap.
Oh, dami.
Dami nakita ka na.
Hindi, ipapalit ko na lang sa ano.
Sa bangko.
Hindi, doon sa mga supermarket, oh.
Oh, pwede yan. Palit mo sa bangko. Ah, ganon. Oo.
Nagpapalit sila sa supermarket nito.
Ah.
Kasi may sukli na 20 25 centavos.
Oh, pwede, no? Sa mga supermarket. Mga bangko.
Na-stock. Ah.
Sige, sige. Siguro mga 3 araw bago kayo matapos magbilang. <laughs> Ay, hindi. Pag alam ko ganyan, kinikilo nila eh. Ay, may machine ngayon. Alam mo yung machine na hinuhulugan ng BARYA? Alam mo yung machine na hinuhulugan ng BARYA? Yung lalagay mo lang dun yung BARYA, tapos siya na magbibilang. Napapanood ko yun eh. Try kaya natin yan. Malay mo.
Alam kaya niya yun.
Hindi natin alam.
Papel lang ang alam nun.
Susubukan natin. No?
Papel lang ang alam bilangin nun.
Hindi. BARYA nga. For BARYA siya. For BARYA.
Kinikilo.
Hindi. Ilalagay mo lang dun yung BARYA. Siya na magbibilang.
Oh, ang galing ano.
Oo. Napapanood ko yun sa mga ano, may negosyong piso, piso net, piso wifi, ganun. Kasi, di ba, kilo-kilo yung BARYA nila, sako-sako.
Doon na nila nilalagay, hindi na nila tinitimbang. Hindi na nila binibilang. Kasi accurate naman daw.
Ito, bibilangin natin kasi papalitan natin sa ano.
Wag mo nang bilangin. Sila nga, 5-5 piso, 10 piso, hindi binibilang yung pa, sentimo lang. <laughs> Pahirap ka lang.
Hindi.
<laughs> Lagay mo lang yan doon. Oh, sila magbibilang noon.
Papalitan natin.
Sige, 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 sige. Ano gusto mo?
Ibili natin ng pera.
<laughs> Yung pera, papalitan mo ng pera.
Eh kasi bibilhin daw ang pera. O di.
Ah, kaya hinahanapan mo. Sige, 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 sige. Hanapan mo. 2006?
2006. At saka yung 20hin.
Bentihin na.
May kwilyo.
<laughs> Bentihin tapos si yung sino bang ano tao sa ano bentihin? Si Aguinaldo, si Rizal. Sino bang tao doon? Kailangan daw nakasando yung tao. <laughs> 20 pesos nakasando yung tao, gano'n. <laughs>
Kailangan nakangiti.
Ah, kailangan nakangiti yung tao. <laughs>
<laughs>